Hello guys, update tayo sa mga ibon natin. Ayan si Uncle, mamarako na naman. And yung asawa niya, Blue Lace. Ayan. Tingnan natin inakay niya. Medyo nakaharang si Uncle. Ayan. Inakay nila mga 8 days na yata to. Medyo malaki. So, inaabangan natin anong kulay ito. Kayo guys, anong tingin yung kulay nito sa mga mahilig sa kalapate and Oriental Frills, kasi medyo magkaiba ang kulay ng racing pigeons or yung mga homing pigeons compared sa mga Oriental Frills. So kayo guys, anong tingin yung kulay nito? Comment below naman para mabigyan din ako ng idea kung anong magiging kulay. So possible satinet din yan kasi satinet yung mga magulang. Pero ayun nga, may ano dyan, may twist dyan kasi nga sabi ko nga nung una, ito si Blue Lace ay may pares ng una kundi ito. Pero bago dyan, nagpares lang naman yan sila kasi nga nagkasama yan sa kulungan mga isang linggo rin. Yan. Nagpares yan silang dalawa that time. Pero bago yun, may asawa daw to si Blue Lace. Pero ayun nga, medyo kampante naman ako na malinis siya. I mean, walang bahid ng similya from the previous na asawa kasi nga sabi ng itlog naman daw bago pinadala sa akin. Pero yun, nung nakaraan biglang sabi sa akin ng may-ari ay doon pa raw sa dating, posible raw na doon pa raw sa dating asawa yung itong inakay. Pero titingnan natin kasi medyo parang naniniwala ako kasi yung inakay nga niya ay mukhang satinet. <clears throat> Satinet. Kasi kung dito siya, malaki yung posibilidad na halo yung magiging kulay talaga niya, which is pwedeng maging blondinet or lamang yung ano talaga, yung ganyang kulay din. Pero dito sa nakikita ko yung pattern niya satinet talaga. Ayan. Imposibleng kay Uncle yan kasi nga 2 days pa lang ng itlog na kagad nung magkapare sila. Kumbaga 2 days pa lang sila magkapares ang itlog na kagad. Tingnan natin. Ayan, oh. Ang laki kaagad, 8 days pa lang.
Kaya lang di natin masuotan ng singsing gawa ng 10 mm kasi yung sinusuot natin singsing dito sa mga inakay ng Oriental Grills and hindi pa magkasya. I mean, kasya naman pero maluwag. Hindi kasi tulad nung singsing ng mga homing pigeons. Pwede na natin isalpak ng 5 days lang kasi nga 8 mm lang naman yun. Ito guys, wala pa rin asawa. Hindi pa rin ako nakakahanap kasi nga medyo mahirap maghanap ng mapapangasawa niya. Gusto ko kasi solid din yung mapapangasawa nito. Yung nahanap kong pares dyan, solid sana, galing Binangonan kay Boss Dan. Ayun nga lang, kinain ng daga. Wala tayong magagawa na, nakain na ng daga. And simula nang nilagyan natin ng screens, wala na, hindi na napasukan ng daga. And although may mga natitirang pagkain, pagdating ng umaga wala pa rin bawas yan. So ibig sabihin, hindi na siya napapasukan ng daga. Yung mga pakainan, may kagat na rin ng daga. Gawa yan ng dati kasi walang harang yan. Ito naman, brown lace natin and brown sulfur. Naglilimlim sila mga 5 days na yata itong naglilimlim. So dalawa yung itlog. Hopefully mapisa na kasi pangatlong beses na itong naglimlim and hindi napipisa yung egg. Siguro may part na may kasalanan din talaga ako kasi yung last na egg nila parang pinisa ako kagad. Pero tingin ko kasi parang overdue na siya. Overdue siya kasi yung bilang ko is parang binigyan ko pa nga ng isa pang, ay dalawang araw eh. Ginawa kong 20 days, di pa rin siya napipisa. So baka inisip ko baka nga hindi na makalabas yung inakay. Pero nung binuksan ko, parang nasa 14 days pa lang yung itlog niya. Hindi ko alam kung mali yung bilang ko o dapat bilangin ko siya on the day na inumpisa na siyang upuan at hindi dun sa day, sa araw na kung kailan siya nilabas. Yun, may mali nga ako dun. Eh, si Boy Tapang and si Cherry White, ayun ang itlog na. Eh, kaya matapang na ulit siya. Medyo kumalma na yan eh. Nagtataka ako sa kanya bakit parang bumait. Yung pala, tumatapang pala talaga siya pag may inakay. So ngayon na may itlog, bumalik na naman siya sa tapang niya. Ito kahit wala namang asawa, matapang talaga. And yung pair natin, hopefully maging pair matic. Ito ay magkapatid.
Black medium lace na magkapatid, anak ni Boy Tapang at Cherry White. Itong isang malaki di na masyadong umiiyak. Ito umiiyak pa rin. 1 month na yan. 1 month and 8 days. Ayan, umiiyak pa rin yung isa. Ito hindi na. Ito umiiyak pa. Papasubo pa rin siya. Oh, ba't ka nang umiiyak? May pehiya mo naman ako. Sabi ko pa naman, di ka na umiiyak. Umiiyak ka pa pala. Nilagyan ko ng buhangin yung pakainan nila. Pagkain kasi di sila nakakatuka ng grits or buhangin sa labas. Yan, nakakatulong yan para tumibay yung buto nila, pakpak. And makabuo ng itlog or makapagpatibay ng itlog. Nabasa ko lang dun. Kasi goods daw sa kalapati or ibon na pinapatuka ng grits or buhangin at least once a week daw. Okay guys, balitaan ko ulit kayo sa update nila. Thank you.